Ibinahagi ni Jessy Mendiola sa kanyang social media ang pinagdadaanan nitong hirap ngayon dahil sa anak na si Baby Peanut. Ngayong 7 months old na si Peanut ay nagkakaroon na ito ng sleep regression o ang panahon kapag ang isang sanggol ay nakakaranas ng pagbabago sa kanilang sleeping pattern. Caption pa ni Jessy sa larawan nila ng anak na si Baby Peanut kung saan makikitang mahimbing na itong natutulog. "It's kind of tough when the baby is going through sleep regression, pero worth it kapag nakatulog na at humihilik pa, right, moms?" Dagdag pa ni Jessy, paiyak na ito dahil marunong nang sumipa si Baby Peanut at natatamaan na nito ang tahi nito mula sa kanyang cesarean section delivery. Kahit raw mahirap ay worth it lahat sa tuwing tinitingnan nito ang anak. Ngayong 7 months old na si Peanut ay marunong na itong maglambing sa kanyang mommy Jessy. Nagsisimula na rin itong gumapang. Kumakain na rin si Peanut ng solid food. Dahil mahilig nga mag-video at kumuha ng larawan si Jessy sa anak, ay ibinahagi rin nito ang larawan ni Baby Peanut na tila sawa na at wala sa mood dahil walang tigil ang kanyang mommy Jessy sa pagkuha ng kanyang mga larawan.